Hello everyone. So ayan, paglabas ko dito ng bahay at ako nga ay sisimba ngayon, nakita ko tong sopa at itinapon na dito. Yan. Hindi ko alam kung bakit ano, dito talaga sa ibang bansa is malimit sila magtapon ng mga ganitong mga furnitures. So ayan. So dito, dito lang yan sa may Ramban everyone. So ayan, kung sa atin talagang gagawin pa yan everyone. Yang ano, yang sopa na yan, papalitan lamang yan ng cover ng bonggang-bongga. Tapos eh, okay na ulit. Eh okay pa naman ang foam niyan. Maganda pa naman ang foam niyan everyone. See? Dito lang yan sa may Ramban Street everyone. So yan. Ako sisimba ngayon ng Saturday night mass. So nakita ko yan. Okay, Shavua Tov everyone.